Good morning, good morning. Ayan, oh. Hindi na naman lalabas si Muryot. Dito-dito lang siya magda-day off sa bahay at saka market. Ayan. Ayan, guys. Hindi lalabas. Dito-dito lang ako. Oh, di ba? Dito sa Punggol Bayview. Ayan yung market, oh. Oh, ayan, oh, may mga pasaway pa rin. Tumatawid kahit nakapula. Oh, ayan ka, hindi makapaghintay ang mga to. Ayan, oh. Oh, di ba? Napakaganda talaga dito sa Singapore. The best. Ayan, oh. Linis. Wala kang masasabi sa ganda. Oh, ayan, oh. Tatawid na tayo. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Oh, ayan, oh. Dito lang ako lagi, guys. Ayan, oh. Doon na yung market. Hindi siya wet market. Ayan, oh. Walang wet market dito. Dahil mga social yung mga tao dito. Ayun naman yung condo namin, oh. Oh. Diba, guys? Mainit na araw. Hinay mo, dagiti. Pag market ko, dito na ako. Oh, dito na. Sige, bye na muna. Ito na, kailangan natin ng evaporated milk. Ayan, oh. Pero siyempre, mahal kasi itong Carnation. So, pili tayo ng medyo mura. Mahal yung evaporated kaysa dito sa sweetened. Sweetened creamer. Ano? Kaya ito na lang ang bilhin ko, oh. Evaporated. Okay, let's go. Mahal ng Alaska cream ng Pinoy, oh, 365. Ayan, mushroom. Mga special kaso ang mamahal, oh. Ha?
So, itong kunin natin, sangki. Ayan o. Okay, let's go. Okay. Ito, yung bacon naman. <clears throat>